So, kumusta mga G? Welcome back sa another video. For today's video, medyo sisimplihan natin kasi maganda yung last content. So, ayoko naman. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi lang simple. May gusto lang i-share sa inyo. Meron tayong panibagong monitor from Sansui. Sansui? Sansui. Hindi ko sure eh. Sansui, baka naman. Ito na yung pinaka isa sa mga cheap monitors na nakita ko sa Amazon. Based sa specs niya, good, good enough para sa ating mga ginagawa. So, yun ang reason kaya ito yung in-order ko. Na-unbox lang natin for you guys. Also guys, ang reason bakit tayo bumili ng bagong monitor, as of now, hindi ko kasi na-vlog yung isang ano eh. Pero, nung ginawa namin tong lamesa, kung naalala nyo yung unang episode ng Tikiman with Naimas to. Ayan, shoutout pala sa Naimas to. Kina John Rex. Bumili rin kami ng bracket ng monitor, which is nandito. Ito, pakita ko sa inyo. Ito. Yan, bumili kami ng bracket. Ang problema, yung isa kong monitor is actually not a monitor, kundi isang TV. And it's a very old model of RCA TV. Also guys, don't mind my rendering Premiere. Pinarender ko ngayon yung vlog na maniniyot and hopefully nagustuhan yung video na yon. Yeah, this is more like a treat for myself at the same time. Siyempre, investment din dahil, uy, USB-C siya guys, oh. Investment din dahil, siyempre, this kind of stuff is hindi masyadong bumaba yung value nila since yung mga monitors, same pa rin naman yung specs nila hanggang ngayon. I mean, hindi lahat. Yun ang reason kaya bumili. So, it's a good investment. Someday, pwede ko pa rin siyang ibenta and mababawi ko pa rin yung presyo niya. <laughs> Sobrang nipis, guys. Sansui, oh. Tignan nyo guys kung gaano kanipis. I'm really excited for this monitor. Hindi ako masyadong nakakabili ng mga ganitong bagay noon nung nag-i-start pa lang ako. And reason is because I did refuse to work. Ewan ko, nung nag-start kasi ako, medyo mayabang kasi ako pagdating dun sa career na gusto kong tahakin. I'm pretty sure hindi lang naman ako yung ganito. Pero yung mga taong nasa creative field, yung career nila. Maraming disbelief kasi na parang pwede mo ba at magagawa mo ba talaga yung pangarap mo? Very bihira lang naman tayo makakilala ng tao talagang may passion at saka may enough passion to drive their creativities. So, ayoko magtrabaho noon. Ano na po ito? Nice munch na. Ayoko talaga magtrabaho noon dahil doon sa reason na yun. Medyo mayabang ako. At ngayon, nagtatrabaho na ako. And I'm very happy actually kasi I'm working as an editor, which is something na hindi ko na-imagine noon na pwede palang mangyari. Check lang natin yung mga laman ng ating monitor. The stand, which hindi natin gagamitin kasi meron tayong arm. And kasama sa kanyang box is syempre yung power supply natin. We have HDMI and USB-C, which I'm thinking I might use USB-C na lang sa kadahilan ng mas mabilis siya. Pero, tingnan natin, baka pwede pa ako mag-triple monitor. Pero sa ngayon, i-HDMI muna natin siya dahil yun ang nakasaksak ngayon sa PC. After nyo mag-render, kakabit natin siya. And Yun, balita ko kayo. Sansui, baka naman. Ay gusto lang sabihin sa inyo guys that may or may not inspire you. At yun ay ang pagsunod nyo sa pangarap nyo. Ano nga ba yung mga pangarap nyo sa buhay? Ako kasi talaga, sa totoo lang, nung bata ako, hindi ko pa talaga alam kung ano yung gusto kong gawin. Kasi nga, kagaya ng sinasabi ko sa tuwing nag-vlog ako, minsan sa mga Tropa Talks, minsan actually sa interview, lagi kong sinasabi talaga is, madami akong gustong gawin. Pero pag wala na talaga akong maisagot, ang sinasabi ko is gusto kong maging filmmaker, o editor, o videographer.
My name is Francis, filmmaker dito sa Canada. Nag-start ako mag-shoot ng mga wedding events and doon nag-start yung passion ko sa filmmaking and as music na rin kasi nag-shoot din ako ng music videos.
Musikero ka rin ba?
Yes.
Oh, anong music mo?
Anong ano mo? Kasi it's something na nai-enjoy ko eh. Pero sa totoo lang guys, hindi siya laging enjoyable. Lalong-lalo na nagsisimula pa lang ako. Quick story time lang no guys. Nung kararating ko lang dito sa Canada, siguro mga 2 years ko pa lang dito sa Canada or 3, may nagtanong sa akin. Sabi niya, pwede ka magtrabaho or nakalimutan ko yung exact conversation namin eh. Pero may pinag-uusapan kami about sa trabaho. At ang sabi ko, isa akong wedding videographer or editor or basta gano'n, videographer ako, sabi ko. And then ang sabi niya sa akin, hindi, ano talaga yung trabaho mo? And then nung parang syempre sinabi ko talaga na videographer nga ako, nag-shoot ako ng events. Ang sabi sa akin, pati ka maghanap ng totoong trabaho. And I was like, what? And during that time, honestly, it's more of, hindi ako nasaktan, pero it's more of my ego. Na, ang sabi ko, oo nga no, hindi nga talaga yung totoong trabaho. <laughs> Hindi man siya ganun ka-sustainable. Eh, nung mga time na yun guys, napaisip lang ako no. Kasi akala ko talaga nagtatrabaho na ako nung mga time na yun eh. Kumikita ako. Something na nabibili ko naman yung medyo gusto ko. <laughs> Nabibili ko yung mga gusto ko. Pero, it's not enough na may kinikita lang doon kasi it's only enough for my own sake. At hindi pa siya nakakapagbayad ng bills, di pa siya nakakabayad ng kung ano-ano. No? It's enough lang to buy my luho, kumbaga. And yun nga, napaisip talaga ako. Oo nga no, ba't hindi ako maghanap ng totoong trabaho? Until dumating ako sa point na sabi ko, gusto kong mag-aral. Kaya ako nag-aral sa film school. At kung nag-aral ako sa film school, unang-unang bagay na sinabi sa akin ng instructor namin ay ito. Kung nandito kayo dahil gusto nyong yumaman, nasa maling lugar kayo. At siguro naranasan nyo na rin na sabihan ng ganito. Ba't hindi ka maghanap ng totoong trabaho? That's exactly what happened to me. Maybe 2 years prior going to film school. And until now, iniisip ko, medyo nakakatulong na tayo sa bills. Nakakabili na tayo ng ganitong mga bagay-bagay. Kailangan ko pa bang maghanap ng totoong trabaho? Or is this what trabaho means? I don't know. I don't know. And I think the moral of the story, guys, pangit ang buhok ko. And I think the moral of the story, guys, na gusto ko lang sabihin sa inyo ay ito. Marami kayong makakasalubong sa journey nyo, sa kahit anumang pangarap man, na pipilitin kayong masaktan at Ibaba. Pero piliin nyo pa rin lumaban at dumiretso dun sa pangarap nyo. I personally is not a successful person yet. I don't have a car. I don't have my own home, house. I have a great home, by the way, but I don't have the house yet. But I am able to make these videos and enjoy. I am able to provide for my family, at least a little bit. I'm able to pay bills. I'm able to buy new phones, new gadgets, if I wanted to. Which I'm not really into very much. Kasi nga, mahilig lang talaga ako sa cameras. Siguro, onting mga computer stuff. Pero, wala rin ako alam sa computer. <laughs> Gawin nyo lang yung pangarap nyo sa buhay nyo. And kung hindi nyo pa alam kung ano talaga yung pangarap nyo sa buhay, ano ba yung gusto mo ngayong araw na to? Isipin mo lang maigi yun and let that sink into your mind. And just think about it. Think about it. Is this something that I wanna do for nothing? Kapag nasagot mo yung tanong na yon, then you're on the right track, guys. I think yun ang tunay na pangarap. Gawin yung bagay kahit na walang kapalit. Because that's the best payment you can ever have. Yun ang pinaka, pinaka magandang kapalit ng hard work mo is to enjoy the things that you wanna do. You know, money will come. Lahat ng material na bagay ay darating yan if you enjoy what you are doing. So yeah, sa mga kapwa ko artist, videographers, filmmakers, musicians, medyo musician din ako, onte. Pagpatuloy nyo lang yung mga pangarap nyo sa buhay. Alam ko, onti lang naniniwala sa inyo. Kung meron man, parang di nyo pa rin nafe-feel na parang talagang suportado sila. Ito lang masasabi ko, guys. Dito lang ako, susuportahan ko kayo sa mga trip nyo sa buhay. At tandaan mo, nakakayanin mo yung journey basta hindi ka lang susuko. Yun lang, guys. Anyways, iset up na natin yung monitor. Tapos, kwentuhan tayo ulit. So, totoo lang guys, medyo gutom na ako eh. Pero naliligo pa kasi si ate, hintayin lang natin siya. Tapos kakain na rin. Pero, syempre hindi ko na iba-vlog yun. Sinasabi ko lang. At, yun, umpisa na natin itong monitor. Ano ba to? Ito muna natin to. Kailangan natin ibaba. Yo. Also guys, yung main monitor ko pala ito, LG. At baliktad ko siya na ikabit. Oo. Don't judge me. Tanggalin natin itong HDMI. Power. HDMI. Mamaya mamaya HDMI. Ito, kailangan ito naman. This is probably not the most efficient way to do this. Kita nyo ba? So yan, natanggal na natin. Hindi ko kayo makita. Sana nakikita nyo. Natanggal na natin ta. Ito. Ngayon tanggalin natin kabila.
Bagong TV ka na naman?
Hmm?
May bagong TV ka na naman.
Monitor yan, di TV. Tsaka di bago yan. Ay, I mean, ngayon lang bumili bago. Grabe ka naman.
Makakakain.
Kakain na tayo. Kakain na tayo. Kabit ko lang to. Ay, teka lang. Wait lang. Ilan ba washers nun? Eh naman, isa lang kumasya to ah.
Next, ating bago. Oh, okay. Moment of truth. Yeah. That honestly looks so high. So, baba natin konti. That seems more legit. <laughs> Medyo mababa, pero okay na yan. And also, napansin ko guys is, nangyari? Sobrang nipis nito guys, <laughs> yung bago nating monitor. Ang hirap niya i-maneuver. Nakakatakot. Okay. Let's power this up. Okay, DC. Okay, we are plugged in and powered already. Is there? Oh, there is an on button. Let's see, let's see. <laughs> Moment of truth ko na. <gasps> Okay. Na-detect na yan as our main display. Never mind. Ito pala. Yung speaker ng monitor yon. Pero i-reroute natin yung mamaya. Wow. Very vibrant. Pero medyo warmer siya. So, i-set up natin yung color niya. So, after using it for a few days, <clears throat> mukhang okay naman yung quality. Siyempre, malalaman pa natin yan sa mga susunod na time. <laughs> Sa mga susunod na episode, sa mga susunod na upload kung talagang okay siya. Pero so far, goods. And naayos ko rin yung kulay, medyo kinalibrate natin. Siyempre, hindi super accurate na calibration kasi kailangan mo ng device. I think kailangan mo ng device to actually calibrate it in the most professional way. Pero kinalibrate ko hanggat sa kaya ko. At okay yung quality. And sana nagustuhan nyo tong video na to. At kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutang mag-like, comment, and subscribe. And syempre, i-ring mo rin yung notification bell para siguradong ma-notify ka sa tuwing meron kaming bagong upload. At kung mapapansin nyo, medyo mahina nga talaga yung boses ko ngayon dahil medyo tulog na yung mga tao. Pero syempre, tuloy ang vlog para sa inyo. <laughs> Pero yun lang mga G, kita-kits sa susunod na video. At ingat kayo. Bye! Sheesh!